May plano na po ba kayo for 2025? Kung wala pa, maganda po itong pag-uusapan natin para magkaroon po kayo ng magandang vision para sa magiging takbo ng buhay nyo sa pagpasok po ng bagong taon. May 5 plano po ng Diyos para sa mga believers na babanggitin ko mamaya. Pero bago po yun, aralin po muna natin itong napaka-inspiring na verse na ito. Alam niyo po ba na marami ang mali ang intindi at paggamit sa Jeremiah 29 verse 11? Baka nga po life verse niyo pa po ito, di ba? Kasi ang ganda-ganda po ng message eh. Jeremiah 29 verse 11, ang sabi po, "For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future." Sino ba naman po ang hindi mai-inspire kapag ganyan ang binabasa mong verse, di ba? Kaya yung iba, pagkatapos po itong basahin, ang iniisip na, gagawin silang prosperous ng Diyos. Gagawin silang mayaman or successful sa career, sa business, at iba pa. At kaya naman po ito ang isa sa mga paboritong ginagamit ng mga nagpapakalat ng pekeng prosperity gospel. Kaya ngayon, mahalaga po na mabigyan po natin ito ng tamang interpretasyon. At dahil huling 5-Minute Friday po ito for 2024, times 2 po ang 5 minutes natin. Pag-usapan po natin ang totoong sinasabi ng Jeremiah 29 verse 11 in less than 10 minutes. Mahalaga pong tingnan muna natin ang context ng binabasa natin. Sino ba ang nagsasalita at sino din ba ang kinakausap sa verse na ito? At bakit po ito sinabi? Ano po ba ang kalagayan ng kinakausap at ano yung mga nangyari bago ito sabihin? Tungkol po dun sa unang tanong, ang Diyos po ang nagsasalita dito sa pamamagitan po ng prophet na si Jeremiah. Ngayon, para kanino po itong mensahe at bakit po ito sinabi ng Diyos sa kanila? Sinabi po ito sa mga Israelitang bihag sa Babylonia. Sino po ang mga Israelita? Sila po ang piniling bayan ng Diyos na niligtas niya palabas ng Egypt para magsilbing ilaw sa ibang mga kaharian. Bakit sila nasa Babylonia? Kasi po instead na sila ang maging ilaw, sila pa ang naimpluwensyahan ng mga masasamang bayan. Sumamba sila sa mga Diyos-Diyosan. And actually, ilang beses po silang pinadalhan ng mga propeta ng Diyos para magsisi. Kaso matigas po talaga ang ulo ng mga ito. Kaya sa Jeremiah chapter 25 verse 11, sinabi po ni Jeremiah na gagamitin ng Diyos si Nebuchadnezzar para parusahan sila na magtatagal ng 70 years ng pagkaalipin sa Babylon Empire. Habang nandun na po sila sa Babylonia, no, nasakop na po sila, mababasa natin sa Jeremiah 28, isang chapter lang po ito bago po yung pinag-uusapan nating verse. Sinabi po ng false prophet na si Hananiah na 2 years lang itong mga bihag sa Babylon and maibabalik sa kanila lahat ng kinuha ni Nebuchadnezzar. Kaya naman po sumulat si Jeremiah sa mga exiles, hindi yan ang sinabi ng Diyos. 70 years kayo dyan, kaya masanay kayong tumira dyan dahil matagal-tagal yan.
Magtayo kayo ng bahay, magparami kayo dyan at tumulong kayo dun sa pag-unlad ng Babylon. Of course, tutuparin ng Diyos ang pangako niya na babalikan sila, pero hindi sa paraang gusto nila. No? So yan po ang background nitong Jeremiah 29:11. Sana malinaw na po sa inyo ang background nitong paborito nating verse. Nasa exile sila, hindi dahil sa yun ang plano ng Diyos para sa kanila. Nasa exile po sila dahil consequence yun ng pagsuway nila sa Diyos. Di ba? Ang dahilan nga po ng Diyos kaya sila pinili para maging ilaw para sa ibang mga bayan. Pero ngayong nasa exile na sila, nangako po ang Diyos na babalikan niya sila at ibabalik sa lupang pangako. Pero on His terms. Siya po ang may plano at alam niya kung ano ang gagawin at ang kailangan lang nilang gawin ay magtiwala sa Kanya. So ano po ang point ng verse ng Jeremiah 29:11? For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future. Plano po ba ng Diyos na saktan sila sa Babylon? Hindi po. Hindi naman po yan ang layunin ng Diyos para sa kanila eh. Kaya sila naghirap o nasaktan hindi dahil sa plano ng Diyos yun, kundi dahil sa katigasan po ng ulo nila. Ngayon, ngayong nasa exile na sila, iniwan na ba sila ng Diyos? Hindi po. Babalikan niya sila at may plano siya para gawin yan. At kasama po sa plano niya yung kailangan nilang matutunan habang nandun sila sa Babylon. Of course, hindi po tayo mga Israelita. Wala tayo sa Babylonian captivity at wala po tayong 70 years na binibilang. Pero may ilang lessons po tayong mapupulot dito. Una, hindi po natin maiiwasan ang consequences ng mga kasalanan natin. Liban na lang kung magsisisi po tayo bago tayo hatulan ng Diyos sa buhay na ito at sa susunod. Yung mga taga-Nineveh, yung bayan po na dinalaw ni Jonah na prophet na kinain ng isda. Bakit di po natuloy ang hatol sa kanila? Nakapagsisi po kasi sila bago yung judgment. Eh itong mga Israelita, ang daming prophets, hindi po nagsisi. Pangalawang matututunan po natin, ayaw ng Diyos na ang sino man ay mapahamak, kundi humantong sa pagsisisi. Yan po ang mababasa natin sa 2 Peter 3:9. Ang sabi po doon, hindi nagpapabaya ang Panginoon sa pagtupad sa pangako niya, gaya ng inaakala ng ilan. Ang totoo, binibigyan lang niya ng pagkakataong magsisi ang lahat sa mga kasalanan nila dahil ayaw niyang mapahamak ang sino man. May makikita po tayong dalawang point of repentance ng mga Israelites dito. Kasama po sa plano ng Diyos, kaya sila dapat magstay sa Babylon ng matagal, ay ang matutunan nilang hanapin ang Diyos. Yung talagang sincere na paghahanap sa Kanya. Kailangan po nila ng genuine repentance. Kailangan nilang talikuran yung mga Diyos-Diyosa nila at lumapit sa Diyos. Sinabi naman po ng Diyos sa kanila na yan ang paraan para makaalis sila doon. Sabi po sa Jeremiah 29 verse 13 to 14, kung lalapit kayo sa akin ng buong puso, tutulungan ko kayo. Oo, tutulungan ko kayo at ibabalik mula sa pagkakabihag. Titipunin ko kayo mula sa iba't ibang bansa na pinangalatan ko sa inyo.
At ibabalik ko kayo sa sarili ninyong lupain. Isa pa pong magandang makita in relation sa repentance nila, makikita nyo po na bahagi ng plano ng Diyos kaya sila mag-i-stay sa Babylon ng 70 years, eh para matutunan po nilang magsilbing ilaw sa teritoryo mismo ng sumakop sa kanila. Doon nga po sila nag-fail, di ba? Binibigyan sila ngayon ng lesson ng Diyos at gusto ni Yahweh na tulungan nilang umunlad ang Babylon. At kasama po dito ang pagpe-pray nila para sa empire na ito. Dapat mag-repent sila. Yan naman po ang repentance, pagbabago ng isip. Dapat magbago sila ng isip at balikan nila ang unang layunin ng Diyos sa pagpili sa kanila. At yun po ay ang maging kingdom of priests na magsisilbing ilaw sa mga nakapaligid na bansa. Ngayon, paano naman po natin ito i-apply sa atin? I know the plans I have for you, ang sabi po dun sa talata. Of course, ang kinakausap po dyan ni Yahweh ay ang pinili niyang bayan. At sinabi din ng Diyos na plano niya silang ibalik sa lupang pangako and tinupad niya po yan. Nangyari na po yan. So, paano po natin mai-apply o maisasabuhay itong verse na ito kung para pala yun sa mga Israelita? Although ang talata pong ito ay hindi sinasabi sa atin directly ng Diyos, meron po tayong mga makikitang katotohanan dito na pwede nating i-apply sa buhay natin. Yung kinakausap po ng Diyos, may plano siya para sa kanila. Tayo po, mga believers tayo, mga sumampalataya sa Panginoong Jesus. Ano po ang plano ng Diyos sa atin? Yan po yung gusto talagang malaman ng marami. Makakapag-asawa ba ako? Yayaman ba ako? May mga malinaw na pong sinabi ang Diyos sa salita niya tungkol sa plano niya para sa mga sumampalataya sa Panginoong Jesus. Una sa lahat, kung hindi ka pa sumasampalataya kay Kristo at tanging sa Kanya lang, wala pong halo, walang combo, may judgment na po sa inyo ang scriptures. Ang sabi po sa John 3 verse 18, ang sumasampalataya sa Kanya ay hindi hahatulan ng kaparusahan, ngunit ang hindi sumasampalataya ay hinatulan na dahil hindi siya sumampalataya sa kaisa-isang anak ng Diyos. So ang kahihinatnan mo kung mamamatay ka na hindi hawak ng Panginoong Jesus ang buhay mo, impyerno. Ngayon kung sumampalataya na po kayo sa Panginoong Jesus at tanging sa Kanya lang, ito po ang malinaw na plano niya para sa inyo, para sa atin. Una, babalikan niya po tayo at isasama sa kung saan man siya naroroon. Yes, babalikan ka niya. Sabi niya po sa John 14 verse 1 to 3, sinabi ni Jesus sa kanila, huwag kayong mabagabag, magtiwala kayo sa Diyos at magtiwala rin kayo sa akin. Sa tahanan ng aking ama ay maraming silid. Pupunta ako roon para ipaghanda kayo ng lugar. Hindi ko ito sasabihin kung hindi ito totoo. Kapag naroon na ako at naipaghanda na kayo ng lugar, babalik ako at isasama kayo upang kung nasaan ako ay naroon din kayo. Kaya nga po dapat lagi tayong ready at excited sa pagdating niya. Pangalawa, plano po ng Diyos na maging kawangis o katulad tayo ni Kristo. Ang sabi po sa Romans 8 verse 29, sapagkat alam na ng Diyos noon pa man kung sino-sino ang kanyang magiging mga anak, at sila'y itinalaga niyang matulad sa kanyang anak na si Jesus para siya ang maging panganay sa maraming magkakapatid. Yan po ang plano ng Diyos para sa atin, ang maging katulad ni Kristo.
So mas nagiging kamukha po ba kayo ni Kristo o ng mga makamundo? Pangatlo, plano din po ng Diyos na dumanas tayo ng pagtitiis para magtiwala tayo lagi sa Kanya at lumakas sa ating pananampalataya. Sabi po sa 1 Peter 4:19, kaya kayong nagtitiis ngayon dahil ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo, ay magpatuloy sa paggawa ng mabuti. Ipagkatiwala ninyo ang sarili niyo sa Diyos na lumikha sa inyo dahil hinding-hindi niya kayo pababayaan. Kaya yung mga nagsasabi po sa inyong pag sumampalataya kayo kay Jesus, hindi na kayo daranas ng paghihirap, scam po yun. Pang-apat, plano niya pong maging bahagi tayo. Plano niya maging bahagi ka at makatulong sa iglesia, ang katawan ni Kristo. Ang sabi po sa 1 Peter 4 verse 10, binigyan ng Diyos ang bawat isa sa atin ng kaloob. So lahat po tayong believers, meron tayong gifts. Gamitin natin ito para sa ikabubuti ng lahat bilang mabubuting katiwala ng iba't ibang kaloob ng Diyos. Kaya kung hindi pa po kayo involved sa pagpapalakas at paglago ng iglesia, makibahagi po kayo. Panglima, at ito na po yung last, plano ni Kristo na gamitin ka, gamitin tayo para makakilala din ang iba sa Kanya. Ang sabi po sa Matthew 28 verse 19 to 20, yung Great Commission, kaya puntahan ninyo ang lahat ng mga lahi at gawin silang mga tagasunod ko. Bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Banal na Espiritu. Turuan ninyo silang sumunod sa lahat ng iniutos ko sa inyo. At tandaan ninyo, lagi ninyo akong kasama hanggang sa katapusan ng mundo. Tapos sabi din po sa Acts 1:8, ngunit pagdating ng Banal na Espiritu sa inyo, bibigyan niya kayo ng kapangyarihan at ipapahayag ninyo ang mga bagay tungkol sa akin mula rito sa Jerusalem hanggang sa buong Judea at Samaria at hanggang sa buong mundo. Nagdi-disciple po ba kayo? Ibinabahagi niyo po ba si Kristo? Kung hindi pa po, huwag niyo pong hintayin ang bagong taon. Simulan niyo na po. So may malinaw na plano po para sa atin. May malinaw na plano para sa inyo ang Diyos na mababasa sa Bible. Lumalakad po ba kayo ayon sa plano niya para sa inyo? Kung lalakad po kayo ayon sa kalooban at plano ng Panginoon, magiging maganda po ang future niyo. At dyan po nagtatapos ang 5-Minute Friday times 2. Advance Happy New Year po sa inyong lahat. Dalangin ko po na sa pagpasok ng bagong taon, marami din po ang nagpasyang salubungin ito at gamitin para sa glory ng ating Panginoon. Kung gusto niyo pong makatulong sa ministry ng channel na ito, malaking bagay na po ang pag-like nyo, pag-subscribe at pag-share nito sa iba. Pagpalain po kayo ng Panginoon at huwag kalimutang maging pagpapala sa iba.
Subscribe for more content.